Sinimulan ng PT PAL ang pagtatayo ng Philippine Landing Dock Warship. Nagsimula ng magtrabaho ang tagagawa ng barko na pag-aari ng estado na PT PAL Indonesia sa isang landing dock type warship na iniutos ng Pilipinas, na nakatarget na makumpleto at maihatid sa 2026. Isang kilya laying landing dock at unang steel-cutting landing dock ceremony noong Lunes ang nagmarka ng simula ng pagtatayo ng barko. Sinabi ni PAL President Director Kaharuddin Djenod nitong Lunes na ang barko, na ginawa sa Lloyd's Register, LR, class, ay titimbang ng 7,200 tonelada at may pinakamataas na bilis na 16 knots, cruising speed na 13 knots, at cruising endurance na 30 araw. Samantala, ang operating range nito ay magiging 9,360 nanometer, at ito ay may kakayahang magdala ng maximum na 680 na mga pasahero, Djenod added. Aniya, pinatutunayan ng Philippine Landing Dock Warship Project ang antas ng tiwala ng mga bansang palakaibigan sa industriya ng depensa ng Indonesia. Sa ating pakikipagtulungan sa Pilipinas, dalawang barko ang na-export at sa kasalukuyan, isa pa ang nasa ilalim ng kontrata. Ito ay nagpapakita ng antas ng pagtitiwala ng mga bansang palakaibigan sa ating industriya ng depensa, he added. Aniya, nabuo ang internasyonal na tiwala sa kanyang partido dahil sa suporta ni Defense Minister Prabowo Subianto at President Joko Widodo, Jokowi. Ayon sa kanya, naiintindihan ng dalawang lider ang geopolitical conditions. Sa makatuwid, ang mga palakaibigang bansa ay naglalagay ng kanilang tiwala sa industriya ng depensa ng Indonesia, lalo na sa PT PAL Indonesia. Ang lakas ng pamumuno ng Indonesia ay nagtagumpay sa pagkumbinsi sa mga bansang palakaibigan na bumili ng mga barko ng Indonesia. Maasahan ang ating kalidad, dagdag niya.
Kaya naman, sinabi ni Djenod na ayaw niyang sayangin ang tiwala na ibinigay sa PT PAL Indonesia. "Kapag ang tiwala ay ibinigay sa domestic defense industry, dapat tayong magbigay ng mga resulta na may pinakamahusay na kalidad at siguraduhin na ang mga ito ay hindi mababa sa mga resulta ng foreign defense industry," dagdag niya. Ayon sa kanya, may estratehikong posisyon ang Indonesia at maaaring magbigay ng halimbawa sa ibang bansang ASEAN sa paggawa ng mga dekalidad na produkto sa gitna ng mga limitasyon at balakid. Sa mga tuntunin ng technological mastery, ang kakayahan sa domestic production ay bumuti ng malaki, mula sa paggawa ng 60-meter KCR ships at 123-meter LPDs dati, ang Indonesia ay may kakayahang magdisenyo at simulan ng red and white frigate production, sabi ni Djenod. "Kahit na binili namin ang pangunahing disenyo mula sa ibang bansa, ang kumpletong pangunahing disenyo ay ginawa ng aming mga domestic engineer. Kami ay nasa proseso din ng pagdidisenyo ng mga carrier ng sasakyang panghimpapawid," he informed.